Ito. O, di ba? Pag nagplansya ka.
<laughs>
O, di ba?
Ano na naman yan dala mo?
Kabayo. Sa ano, di ba yung sa atin sira na? Binigay ng ano, tatapon ng kapitbahay. Kasi daw ano, luma na, tsaka sira na. So, kinuha ko. Kasi yun sa atin, ito, di ba? Oh. So, ito, pagpalitin ko, tsaka ito. Di ba? Meron na ulit. So, ayan guys. Meron na naman tayong re-repairin. Meron na naman tayong re-repairin.
Bibi, ang babagsakan ng pamunak.
Ayan. Magkano to pag binili? 350. 350 yata to eh. Pag bumili ka ng bago, 350.
Baka ngayon wala nang 350 yan.
Magkano kaya ito ngayon? Baka
500 na siguro yan.
500 na nga to. Dali lang to, sabi ko sa'yo eh. Ganito lang yan, diskarte niyan. So, yun, pwede mo nang i-dispatch yung isa.
Tingnan mo, ma. Tingnan mo yung shirt ko. <laughs> Ay, baba, tingnan mo yung shirt. <laughs> Ay, bye, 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 bye.
30 na da.
So, yan guys, sabi ng kapitbahay, itatapon niya kasi nga ito sira. Sira nga naman. Lumang-luma na. So sabi ko sakto. Kasi meron din akong sira na. Sira na rin, pero medyo bago pa. Urong ka na.
Satu ako na.
Ayan. Sira nga, pero medyo bago pa. Ang gagawin ko ngayon is ito ay tatanggalin ko rin.
Ching, ching.
Tipid-tipid lang yan, diskarte-diskarte para makatipid. Matamaan ako na. Huwag mo naman akong <laughs> gawing ano.
Parang lumpia.
Lubi. <laughs>
Lumpia, di ako lumpia. <laughs> Loko ka.
Bye. Bye. Napapal. Tingnan mo, ma. Pabaliktad. Ma, baliktad yung ano.
Opo.
Eh kung tinapon mo kaagad to, hindi sayang. O tingnan mo. Mas nauna pang nagtapon yung kapitbahay. Eh, siyempre alam niya na magaling ako mag ano eh.
Tingnan mo.
Sabi niya sa akin.
Oy.
Eh sabi ko sakto. Meron din ako dong sira. Pwede natin pagsamahin para puro pares ng sira. Pares ng sira. Simple lang yan eh. Ano kailangan bumili pa? Magkano to? Baka 500 na nga to eh.
Wala natin yung 500 na.
Ayan. So ngayon, oh, tamaan ka dyan ah. So ngayon, ito yung papalit natin, mga idol. O, di ba?
Perfect.
O. Okay pa sa alright. O, di ba? O, matamaan ka lab. Baka sila,
Baby, alis dyan, anak.
wala kang kalaban-laban, di mo magantihan yan. O, excuse mo na lab. O, sabi ko sa iyo eh.
Oo.
<laughs> Pag sumipa yan sa iyong kabayo, di ka makaganti.
<laughs>
Hawakan mo, hawakan mo.
Ayan na, hinawakan niya na.
Yan, hawakan mo at lalagyan na natin ng
Very good si baby, ah.
yeah, good job, Dak. Tumulong ka lang kay Dada, mabilis ka. O baka masampulan mo si Dada niyan.
Wala.
Dito kami apat bago kami.
Bebe, wag. Matusok anak.
Matumbahan tayo, lab, ha?
C. C. Ready guys? Go!
Matumbahan ako, lab.
Da. Ito yun da.
Mamaya po.
Da, ganyan lang hawakan ko. Da, dito yung pang... Nano siya dito da? Dito? Oy, hindi kita po sasaktan. Hindi kita sasaktan da.
Po, kasi pag sinaktan mo ako, wala kang baro ng cellphone.
Pag nang biyahe.
Hindi lagpas sa, ano da?
Yan.
Bebe, wag.
Okay, love.
Masisira man yan, be. Maayos na nga, oh. Masisirain mo.
Urong ka, love. Urong.
Kaso okay na baga.
Tayo na po. Tayo na po. Alis na, anak ko.
Tayo.
Oo, ayan na. Yung likod mo na ang na, ano.
Ito na yung akin na. Na. Na.
Ang gulo ni Bibi.
Haha, may pamel.
Ayan, ayan, matutumba ka na.
Tsunami! Tsunami! Color blue tsunami! Ah! Color white tsunami! Ah! Color blue tsunami! Ah!
Yan, love.
Color green power rainbow tsunami!
Exit.
Maiksi, maiksi siya.
Ay! Ang haba ng kuko mo ah.
Yung ano ko na to? 6.
Guys, ito na siya. Ito. O, di ba? Pag nagplansya ka.
<laughs>
O, di ba? Sabi ko sa iyo eh, huwag basta-basta tapon ng tapon. O, ayan. Di ka na bibili. Di ka na magsasayang ng 500. Okay pa sa alright.
Ah! Meron mo pala eh.
O, okay na.